Mga igan, tinututukan pa rin ng GMA News sa mga pinakasariwang balita kaugnay ng marahas na demolisyon sa Guatemala compound sa Makati. Ako naman, Arnold Clavio.
Kasamang maghahatid ng iba pang malalaking balita, ako po si Rhea Santos.
At live mula mismo dito sa demolition site sa Makati, ako po si Ivan Mayrina. Mga kapuso, mahirap po para sa maraming residente ng Guatemala compound na lisanin ang kanilang mga tirahan dahil ang ilan sa kanila, 1970s pa na magsimulang manirahan dito. Ibig sabihin, dekada na po ang binilang na paninirahan dito. May isa tayong nakausap kagabi, 1970 nga siya unang nanirahan dito, na-demolish din sila noong 1986 pero bumalik makalipas lamang isang taon dahil dito raw sila nagkapamilya at dito binuhay ang kanilang mga pamilya. Kaya naman ngayong umaga, tuloy ang buhay para sa marami sa kanila. May ilang nakausap tayo na habang naghahanda ng kanilang mga panindang ulam at may ilan ding mga estudyanteng naghahanda sa pagpasok sa eskwela. Ang ilan kasi sa kanila kulang pa raw sa mga requirements para mag-qualify sa relocation na inialok ng Makati City Government at hindi sila naisama sa ginawang tagging sa mga nakalipas na buwan. Samantala, ang ilang kalalakihan nagpatuloy na sa pagbaklas ng yero at plywood sa mga oras na ito. Ito raw ay kanilang gagamitin o di kaya ibebenta pag alis nila dito sa Guatemala compound. Sa kabila po ng karahasang sumiklab kahapon sa pagitan ng mga residente at ng demolition team, siniguro ng Makati City Engineers Office na nariyan pa rin ang transportation assistance. Ibig sabihin po niyan, libreng trucking para sa mga residente sa kanilang paglipat sa itinalagang relocation site sa Calauan, Laguna o kung sa ibang mga probinsya man na nais nilang tuluyan mula rito.
Ito lang po yung pang araw-araw namin panggastos po. Pag-iwanan po to, wala na po kami pampuhunan. Mga bata po nag-aaral lahat, tatlo. College yung isa.
Disqualified kami po. Dahil daw yung nakakuha kami diyan sa karsada. Pero sa totoo lang po,
Kalsada, hindi kayo cover doon sa...
Kung isipin talaga, private lote talaga yan po. Nangupahan kami diyan eh.
Malilipatan na lang ho, ma'am. Kasi nakaganito lang po kami rito. Ayun lang po. Bahala na sila sa buhay nila. Bahala na si Batman.
Taong 2009 pa ho, unang ipinag-utos ng korte ang demolisyon ng Guatemala compound dito sa Makati, pero nagtagal nga ho ang pagpapaalis sa mga residente dito dahil giit nila yung paglilipatan sa kanila ay wala raw tubig, walang kuryente at walang kabuhayan. Ang kabuuan ng report mula kay Emil Sumangil.
Mga nagliliparang bato, bote at dumi ng taong nakasilid sa plastik ang sumalubong sa unang paglapit pa lang ng demolition team sa Guatemala compound sa Makati.
Agad na umatras ang demolition team. Sa muli nilang pagtangkang makalagpas sa barikada ng mga residente, buntot na nila ang truck ng bumbero. Nakalapit man ang bahagya, kinapos naman ang supply ng tubig ang truck. Kaya muli silang umatras. Sa ikatlong tangka, payloader na ng City Hall ang ipinampronta ng demolition team. Pero gaya noong una, pinukol at sinalubong ng mga bato hindi lamang ang demolition team, kundi pati ang mga pulis. Dito na nagpasya ang pulisya na paunahin ang SWAT team. Sa pagbuga ng fire truck na bagong supply ng tubig, pumasok ang SWAT sa kaliwa, saka binomba ng tear gas ang barikada. Walang nagpaputok ng baril pero sa paraang ito, nabuwag ang barikada at napaatras ang mga nasa kalsada. Pero ang mga nasa bubungan, tuloy ang pamamato. Ang payloader, tinamaan ng Molotov bomb kaya nagliyab ang likuran. Bandang alas 3 ng hapon, ganap nang nakapasok sa compound ng demolition team at sinimula na ang paggiba sa mga bahay. Tatlo ang naitalang sugatan sa mga residente, kabilang ang lalaking ito na nahulog mula sa bubong at nasugatan sa tuhod at labi. 25 naman ang nasaktan sa panig ng mga pulis, MAPSA at demolition team ayon sa Makati Health Office. Isang taga-media naman ang sugatan. Ang mga nahuling ng bato, binitbit sa presinto. 236 na pamilya ang apektado sa demolition order na taong 2009 pa raw ipinag-utos ng korte pabor sa Makati City Government.
Wala kayong puso! Nasaan ba kayo? Sayang pinag-aralan nyo! Ako ngayon na ako nagkakaganito. Kasi hindi maganda rin ang inyong pagpapakita sa amin. Sabihin nyo sa kanila yan. Ano bang kailangan nila sa amin? Pagbotohan lang? Pagbotohan lang!
Tatayuan ang lupa ng multipurpose complex na may barangay hall, health center, covered basketball court at badminton court.
Sa tingin kasi ni Mayor Binay sa pagkakataong ito, eh, dapat naman masunod yung batas, umiral yung batas.
Tatlong pakonsuelo ang inalok ng Makati City Hall. Relokasyon sa Calauan, Laguna, 24,000 pesos financial assistance at Balik Probinsya Program.
Naging malabo ang usapan dahil ang inaalok nilang relokasyon ay parang libingan na rin ng mga marilita. Walang bahay, walang tubig, walang ilaw, at ang pinaka-importante, walang pangkabuhayan.
Saan po bang lugar yun?
Yan eh, sa Calauan, Laguna po.
Para sa Unang Balita, Emil Sumangil reporting.